Good morning mga idol. Check tayo sa mga saging kung marami na pwede tibain yung mga magugulang. Ito dami mga idol oh. Puro sagingan yan. Tingnan natin mga idol. Tara, samahan niyo ako mag double check or monitoring. Dami mga sagingan mga idol. Mga isang linggo nakaraan, inarbisan na to mga idol eh. Pero kahit paano mayroon pa rin, mayroon pa rin mga bunga. Mga um, mga bata pa hindi pa pwede kunin, tibain. Mga idol, puro mga sagingan yan. Hindi na masyado maulan ngayon mga idol. Hindi katulad kahapon. Saka kagabi, magdamag talagang ulan. Ngayon, paambon-ambon na lang. Walang gaano mga bunga pa mga idol. So, good morning, good morning. Ay, ito, ito, mayroon. Medyo magulang na yata. Kaso, konting buhig lang. Hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching. God bless. Thank you sa support.